Dito tayo sa simbahan. Ayan.
Hu, ang lakas ng hangin.
Shout out sa inyo mga subscribers ko. Salamat. Chok, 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 chok.
Nakikipagkulitan ba naman sa ibon?
Niintay na ako. Hinahintay na ako. Tapusin ko na to. Oh yes. Guys, maglalakad tayo ngayon. Kahit malamig, malakas ang hangin. Malakas ang hangin. Ayan o yung kahoy. Nag tumutunog yung mga dahon. Ayan ang kahoy. Oh. Wow. Dinig mo yung kung gaano kalakas ng hangin. Ayan, pati yung windmill doon. <laughs> Dahil ngayon ay autumn. And give bread to the fish.
Yeah. Yeah.
Dinig na dinig pa yung hangin. Ang lakas. Oh.
Cool.
Yeah, cold. It's freezing. Oh, lakas ng hangin. Oh my. Ah. Nag-iisang windmill doon. Ayan. Tingnan mo yung paano malaman kung gaano kalakas ang hangin. Ayan, makikita natin yung mga dahon ng punong kahoy na sumasayaw. Sumasayaw sila. As in, sumasayaw. At dito, magbibigay muna kami ng pagkain ng isda. And? Yeah, there?
Small.
Yeah.
They're hiding. Binibigyan namin ng tinapay yung isda pero parang wala sila eh. Nagtatago. Nagtatago sila dahil malamig. At ayun, ang ganda ng paligid doon. Ayan, oh. I want to tingnan nga natin dito sa kabila. Ayan. Oh, ang ganda, diba? Lakas talaga ng hangin, guys. Sarap dito pag may alaga kang karabaw baka. Pakawalan mo lang dito, oh. Busog na busog sila. Ang daming damo. Ayan. Mm. At maraming nagbabike dito. Mga bikers. Dito sila. At kung gusto mo ring maupo, mayroon ding upuan. Ang ganda ng pagkaputol nitong damo na to. Oh, diba? Ang ganda ng pagka-trim nila. Ayan. Ayan, busy siya doon. Hmm. Ay, pinutol na nila dito yung bulaklak. Pinutol na nila. Ayun, tapos na niyang pakainin ang isda. Ubos na yung tinapay. At silayan muna natin yung windmill. Oh, nag-iisang windmill. Oh, di ba? Ang mga punong kahoy na nagsisayawan. Talaga. Sarap dito magtambay-tambay, ah. Malamig pero yung araw nandyan. Ang silak ng araw ay nandyan. Mm-mm.
Iyon, ino. Nauna na siyang umakyat. Hindi na niya ako hinintay. Pumunta na doon sa taas. At ako dito, nag-video-video pa. Ayan. Sarap talagang tumambay dito. Tara na nga. Ayan. Hinintay na niya ako. Andun na siya. <laughs> Hello! Wait for me! Wait for me! I'm coming! Ito yung mga dahon. At ngayon, aakyat tayo dito sa hagdan. Ngayon ay Lunes at holiday, kaya walang pasok. Kaya pupunta tayo sa chapel. Magsindi ng kandila. Ayan. Yun na ang time na pwedeng magtambay dito. Ayan. Talagang nagpuputol na sila ng damo. Mm. Ayan ang windmill uli. They cut the grass. Look at the basket. Stay forever, huh?
Verloren mand.
Yeah.
En dat zijn verloren schoenen.
Uh-huh. Ah, kijk, the, the shoes, the boots is more than one year.
Ja. De botten. Ja.
Still there. Ang bota na ito ay mag-isang taon na yan. Hanggang ngayon nandito pa rin, wala talagang kumuha. Ayan oh. Talagang hindi pinakialaman. O, di ba? Wala talagang nagka-interesado. Ayan, maikot nga tayo. Yan, tingnan mo yung mga punong kahoy. Talagang, ang laki. Punong kahoy.
At doon, ayan yung simbahan. Ayan oh. Ayan yung dinadayo dito. Sikat yan dito. Sa Geraardsbergen. Kapag ika'y nagutom, pupunta ka doon sa restaurant. Kakain ka. Ayan, tingnan mo yung bike. Matarik kaya ka. Hirap, hirap ka umakyat. Kapag hindi ka sanay. Hmm. Oo. Ayan. Ah. Di ba? Ang ganda ng view. Mm. Ang, ang bango ng ano, yung pinutol na damo. Yung bagong putol. Ang bango. Ayan. Ayan na. Dear Jesus. Ooh. The wind is fresh. <laughs> It's lekker, hè? Yeah. Ah, yeah, the cat. What you doing there? Yeah. Nag-iisa. Wawa naman. He's cold, ha? Nilamig yata yung pusa. He's cold. At ayun, doon. Balik tayo doon sa restaurant. At doon din, kung gusto mong maupo, meron ding upuan doon. At ito, bangin ito ha. Bangin ha. Bangin ito dito. Ayan. Ayan na, doon ang castle.
At hanggang dito na lang. Thank you for watching. Andito tayo sa simbahan. Ayan. Shout out sa inyo mga subscribers ko. Salamat.